Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran na naman. At tapasan ang unang nagpakita. Ayan, sapol. Dito lang kami nagpunta sa parting malapit. Ito yung spot na napagdadamihan namin ng isda at kupapa. At andun, may kulambutan. Yung kulambutan ito hindi na nalaki. Ayun, gitik. Pinana ako na para pang-ulam. Bagulan kung tawagin dito. Ang kalakihan nito, mahigit 1 kilo. Langoy uli. Ito, talagbago. Ayan, sapol. At ito may isa pa. Kasamuna. Ayan, sapol din. Bali dalawa. Langoy uli. Ops, toros. Ito yung uri ng danggit na hindi nalaki. Ayan, sapol. Masarap na luto dito, ginagataan. Ito na ang pinakamalaki. Hindi tulad ng danggit, nalaki pa ng kaunti. Unong. Tumalikod pa. Ayun, gitik. Parang medyo madalang ang isda dito ha. Tiyaga lang ang kailangan pag ganito. Hoy, kupapa. Good size na. Dandahanin ko lang. Huli ka. Naalangan akong damputin at merong tayom. Ayan, nahuli din. Masakit itong makatinik. Sana may kasama pa. Yon, manok. May kasamahan pa nga, kaya lang manok. May isda dito sa ilalim ng corals. Solid. Nagpunta na sa kabila. Buti at mamo. Ayun, sapol. Budlawan. Ang ganitong kulay ng solid. Simula na naman ang manok na ito. Dalawang isdang paro-paro. Ito, talagbago. Ayan, sapol. At ito, may isa pa. Ayan, sapol din. Sana sunod-sunod na ang talagbago. Balatan ang walang napakita. Ito, may suga. Ito, danggit. Dito tayo sa danggit. Dabulin ko. Ayan, sapol. Dati napagkukunan namin ito ng balatan, kaya lang hindi kami nakakaraming balatan dito.
Kung papa, nakakarami ako dito at isda. Tapos kulambutan. Kaya lang maliliit pang kulambutan ngayon. Ito, tapasan. Oops, manok. Ay, hamon na manok. Hindi ko na tuloy nabanggit yung gitik. Gitik pala. Hanap uli. Ito, balanghitan. Ayun, sapul. Nakikipaglaban. Hindi ka matagal sa nakain ng kanin. Andun pa. Sunod-sunod na. Nagbuhol na. Hindi ka makakatanggal dyan. Maganda ang pagkatama sa iyo. Meron na naman akong magagataan na balanghitan. Balanghitan ang kilalang tawag dito or labong. Masarap ito yung inaadobo sa gata. Pero yung iba dito sa amin, dinadaing. May isda dito. Tapasan, nakatalikod pa. Dito ko puntahan sa kabila. Ito, lumabas. Ayun, gitik. Masarap luto dito, paksiw. Oops, andyan na naman ang nagugulat ako sa manok na ito. Solid, ayan, gitik. Walang solid na pula dito. Ito, mosie. Patay na. Nasa butas, di nakakaalis. Buhay pa. Bakit kaya hindi makaalis? Naglubo na. Ay! Kaya pala di makaalis yung buntot, kinakain ng mga alimasag. Buti at napansin ko. Pinapanghina na. Mabubuhay pa ito. Buti at napansin ko. Pinapanghina na. Mabubuhay pa ito. Andyan na naman ang pasaway na ito. Kaya pala hindi makaalis sa butas at pinagtutulungan ng mga alimasag. Balatan, magpakita ka na. Ops, talagbago. Dalawa. Ayan, double. Isang pana, dalawang isda. Nagitik ang isa. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito. Tiyaga-tiyaga lang.
Ops, kupapa. Nasa ilalim ng corals. Huli ka. Good size na ito. 900 ang kilo ng good size ng kupapa. May isda sa parteng unahan, solid. Delikadong hindi na naman ito tamaan. Sapul kang tubig ka, sabi ko na. Basta solid, pinapahirapan ako. Ando na sa malayo, bahala ka sa buhay mo. Hindi ako magpapakapagod sa iyo. Walang labas ngayon na balatan. Ito may alatan. Parang mailap. Ayun, gitik. Buti at nasintro ang gitikan. Nasaan pa kayang kasama nito? Ito, mayroong tagpian. Ayan, sapul. Parang kanuping din ito. Presyong kanuping din. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan. Hindi ka na makakatanggal dyan. Bihira lang ako makapana ng ganito. Madalas na kasamahan ito, mga mangagat. Hanap uli. Hoy, samaral! Buti at maamo. Ayun, gitik. Maganda ang pagkatama, hindi nakapalag. Masakit itong makatinik, parang danggit at talagbago. Kaya lang, mas masarap ito sa danggit at talagbago. Itong spot na ito, lagi namin nakukunan ito ng malaking octopus. Ito, manitis. Ayun, gitik. Malaki dati ang octopus dito ngayon. Bihira pa ang labas, mga October yan, labas ng mga malalaking octopus. Ito, may samaral pa. Kasamuna. Ayun, sapol. Ito yung isang uri ng samaral. Yung una ko na pana, yun ang mahal. 150 ang kilo nun. Ito, 120 lang. Nasaan na kaya ang marami nito? Para sunod-sunod ang pana. Hanap uli. Ito, alatan. Ayun, gitik. Hindi pala. Ay, hamol na yung kala ko gitik. Pero parang gitik nga. Hindi na nakagalaw. Ito, meron pang danggit.
Ayan, sapul. Danggit buhangin ito. Ay, danggit bahura. Sige, labas pa mga danggit bahura. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Walang kasama. Napana na siguro yung kasama nito. May isa pa. Tanggalin ko muna sa pana. Kala ko isa lang. Dalawa pala. Ayan, sapul din. Ayos, kwartang linaw na ito. Piling-pili ang isda. Damputin ko na lang itong isa. Balatan, kahit isa lang. Pakita na. Ito. Tapasan. Ayun, gitik. Ang isdang masarap paksiwin. Kahit sa ihaw, masarap din ito. Nasaan pa kaya ang kasama nitong tapasan? May talagbago dito sa ilalim ng bato. Ayan, sapul. Itong walang kasama. Ay, meron din. Magkalayo lang. Ayun, gitik. Ganito ang magagandang patama, hindi nakakapalag. May isa pa. Yun, dalawa pala yun. Ayan, sapul. Hindi ko napansin yung isa. Dumaan sa harapan ko. Nasaan na kaya? Nawala na. Lumangoy ng malayo. Sayang. Ahoy! Ay, hamal yan. Gulat ko sa kulambutan. Mga isang kilohin. Pwede na ito, pang-ulam. Ayun, sapul. 100 pa lang ang presyo ngayon ng kulambutan. Wala pang sizing. Pag may sizing na, mahal na ang malaki nito. Masarap itong luto na inaadobo sa gata at calamares. Sana may kasama pa. Talagbago na sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Nasaan na kaya ang kasama nito? Mag-isa lang? Oops, kupa pa. Ganda ng gapang, humahanap ng makakain. Huli ka! Wow, good size!
Sana sunod-sunod na. Ang guwantes ko burutas na. Ang dami kong guwantes sa bahay, nalimutan ko magdala. Unong. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, ayos man yung isang dive namin dito sa parteng malapit. Nadaan sa tiyaga.
Ay, patay yung iwan na ano.
Buhay pa yan.
Ayan, marugado yun, oh.
Ano na yan? Mabubuhay pa yan.
Halos mapuno yung mga silo ng kasama ko. Solve na sa unang dive.
Sayang pala yan.
Sobra pang bawi sa puhunan, mayroon ng papartihin.
May pandurudugtong na.
Ang malab mo siyon, di nakakaalis sa butas. Ang pala, kinakain niya yung buntot ng kasag. <laughs> Hindi ko pa sinungkit, di malubo, di mawala doon sa butas.
Yan.
Mose?
Kinakain yung buntot.
Oo, kapag di nakakaalis sa butas.
Bira natin madaanan yung bordera na ito.
Pakalagay nito sa kahon, isda namin, nag-isang dive pa kami. Kaya hanggang dito na lang muna itong unang dive.
Ang pati ako ng ilog.